Hello guys, good morning. Ang ating morning routine ngayon is prepare natin ang ating sarili para sa ating pag-start ng trabaho. Wala ang mukha ko. Meron ng pikas. Kasi nakuha ko ito sa pagpupuyat. Kung magpupuyat kayo yan, lalabas ang ating pekas. Hi! Anti-aging. Wala. Tumatanda na tayo. Today is my birth month, December 1st. Kaya, maglagay tayo ng moisturizing. Ito. 2 times ko pa lang siya nagamit. Pang 3 days ngayon. Ayan, day and night ko siya gagamitin. Tingnan ko nga kung ano yung magandang epekto yung mukha ko. Supposed to be, sabon lang ang ginagamit ko sa mukha. Wala nang iba. Tapos yun, pulbo lang. Diba? Ito. Kahit di na tayo mag-ano ng sabon. Pero ang sabon ko is Dove. Ayan, Dove lang. Dove lang ang sabon ko. Kaya yan. Pero wag na tayong gagamit ng sabon sa ating mukha. Maghilamos na lang. Okay na. Hindi ako nagsasabon ng mukha ko sa umaga eh. Ayan.
Ito. May malaking salamin. Salamin, salamin. Diba? Tapos, gamitan natin ng moisturizing. Day and night na gagamitin. Sunscreen. Diba? Alam nyo ba, sa tagal-tagal, hindi ako gumagamit nito eh. Pulbo. Pulbo lang ginagamit ko sa mukha ko. Tapos yun. Sabon-sabon. Pero sa gabi lang ako sinasabunan yung mukha ko. Maganda raw ito kaya itry natin. Ang pinambili ko nito is 20. 50. 50 HKD. Ayan.
Ayan na guys. Ayan, okay ba siya? Okay, di ba? Ayan, tara! Taran, tara na. Alam niyo ang ginagawa ko para hindi pa lumalabas yung wrinkles ko is minamassage ko siya. Di ba meron akong video na paano mag-massage ng mukha? Yun, panoorin ninyo. Maganda yun. Kaya ngayon, ilang taon na ako. Wala pa akong wrinkles. Okay ba? Okay na. Pero ang sikreto ng bata pa, mukha is always smile. Alam nyo, pag nagsi-CR ako, dito sa CR, kinakausap ko yung sarili ko, tapos nag-i-smile ako. Ganun lang. Hello, beautiful. Sinasabi ko ganun, kahit hindi ako maganda, at least, sarili mo. Diba? Tapos sabihin mo, hello, beautiful. Kahit hindi ka naman maganda, okay lang. Diba? Dapat ikaw mismo, sarili mo, ang mag... Diba? Okay na ba? Uy, very, ano siya, maganda. Lumalaki yung eye bag ko. So, kailangan na naman tayong mag-massage. Ano, sa Sunday mag-massage ako.
Okay guys, okay na siya. Pero, teka. Suklayin natin ang ating buhok. Para, ayan. Suklayin natin ang ating buhok. Ang haba-haba na ng buhok ko, guys. Ayan. Kahit hindi ka na magsusuklay. Basta, hindi ka na magsuklay. Ganun lang. Lugay-lugay mo lang. Diba? Haba na ng buhok ko. Kung paano ang pag-aalaga ng buhok, next step ko sa inyo. Paano? Sabihin ko sa inyo yung sekreto ko sa pagpahaba ng buhok, saka yung pag-maintain yung buhok na hindi naglalagas. Yan. Diba? Ayan. Haba-haba na ng buhok ko. Ito ah. Ang aking suklay. Malalaki ang ngipin. Maganda yung ano, yung conditioner na binigay ni Lola. Ito, pakita ko sa inyo, yung conditioner. Ito ah, conditioner, bigay ni Lola. Paubos na nga eh. Pero pag ubos to, ano to? Magwa 1 year na ata o more than 1 year na. Ayan. Yun ang ginagamit kong conditioner. Hindi ko alam kung magkano yun. Ayan. O, diba? Ang haba ng buhok ko. Tingnan niyo. Haba na siya.
Di ba? Ay, kung ang buhok ninyo is naglalagas, okay lang yan. Basta konti lang. Huwag kayong matakot. Pero ang buhok nyo is ginanon nyo, tapos may mga nakasabit na buhok dito, yung pag ganon nyo is marami. Yun, matakot na kayo. Pero kapag hinawakan nyo yung buhok pababa, tapos wala, okay lang yun. Normal lang yun yung everyday may nalalagas. Kasi hindi lang naman tao ang tumatanda, pati buhok. Yung mga naalis yun is matanda na. Kaya yun. Itong buhok ko is may kunting pagka-natural. Ayan o, nagka-curly siya. Yung dito o, nag-curly-curly. Maraming ano, tumutubo na buhok. Ayan o, maliliit. Pero tingnan nyo, mayroon akong uban dito. Nabibilang pa naman yung uban ko. Hindi ko siya binubunot kasi baka mamaya dadami. Kasi noon, nagbubunot ako. Tapos sabi ni amo, in-stop niya ako. Tapos sabi niya, huwag kang magbunot. Yung one na binunot mo, magkakaroon ng tatlong anak. Yun. Kaya yun. Totoo nga pala. Totoo yung sabi ni amo. Ganyan. Kailangan din natin ng suklayin yung buhok. Pero kung minsan maraming trabaho, kung minsan gabi ko na lang siya nasusuklay. Kasi pag umaga na, Marami ng trabaho, diba? Ayan. Ganito lang ang trabaho ng ganyan. Maayos lang yung buhok. Pero kung ganyan lang siya, oh. Oh, diba? Okay na. Ayan. Trabaho, trabaho, trabaho na naman. O, diba? Ganyan. Para laging bata ang mukha, dapat kinakausap yung sarili mo sa salamin. Tapos sabihin mo, ang ganda-ganda mo. <laughs> Ganun lang yun. Ikaw mismo mag-appreciate sa sarili mo, di ba? Ay, maganda yung ano, yung pinahid ko. Gumagamit ako. Pang 3 days ako gumamit ngayon. Ito. Sunscreen. Day cream, pero ginagamit ko pa siya sa gabi. Ito is made in Philippines. Philippines! Tangkilikin ng ating atin. Diba? Kung gaano kaganda ng Pilipina. Charing. Charot. Charing, charot, charot. Dapat yung ilong natin is ginaganon natin para hindi magpango. Exercise din natin. Kung gusto nyo malaman yung paano mag-massage ng mukha is, meron akong video, panoorin nyo lang yun. Tapos, yan. Diba? Yung lips ko.
Meron akong dimple. Isa lang. Hindi, pero hindi ka anong halatado. Sa kabila wala. Dito. Kung minsan nagpapakyut ako, nilalabas ko to. Diba? Okay, guys. Thank you for watching. Ang kunyang is ready na sa pagtatrabaho. Naggaganito naman ako pag umalis na yung amo. Diba? Kaya, start working na. Thank you for watching. Okay, bye-bye.